Rescue ako dito, guys. Magmula ngayon hanggang Sabado. Kasi merong event mangyayari sa Sabado. Ngayon pinarescue ako dito. Itong lugar na ito. Wala na akong gas. Pupuntahan ko ngayon yung tropa, guys, na naka-assign dito. Hihingi ako ng gas. Okay, tara, punta natin. Ano ba sila? Hingi lang ako ng gas. Ito guys, ito yung tropa, guys. Siyempre break time, guys. Andyan sila kayo. Kukuha tayo ng gas. Ito yung ating, hindi ko na tatanggalin yung motor. Asan yung gas niyo?
Ha?
Dami nyo. Bukas eh, bukod mo ako, timplahan mo ako.
Oh, sige.
Meron pa kayong ganito?
Meron, meron.
Kasi pagka ubos nito, tapos na, mag alas 4 na eh. Okay, ito na guys. Hindi ko na tatanggalin yung ano guys, scatter. Eh, pag tinanggal ko pa yan eh, matrabaho pa. Kunting oras na lang eh. <laughs> Uwi na eh. Okay. Okay. Thank you, thank you, thank you. Wala na kayong gas din. <laughs> Whew, hanggang dito lang inaabot ko, guys. Ang ina ito. Kailangan mag-bleed tayo nito bukas. Wala, kailangan bleed din to, guys. Eh, ito lang lang nakuha ko oh. Mula nung alas 2:30 ako nag-start eh. Ayan lang, ayan lang. Bukas, bleed tayo. Wala. Hindi magandang damo dito. Ayan oh. Lagi tayo napuputulan ng tansi. Ayan oh. Ito mga ganito guys. Kaya bleed natin yan. Gamitan natin ng bleed bukas. Okay, thank you for watching.